So yun mga kaasbag, narito ngayon ako nagpapalinis ngayon ng aking service at pinag-change oil ko. Kita ganun pagkakalibag naman eh. Ay, sa tagal naman hindi ito napapalitan ng langis. Ay kaya ho akin na pinapalitan ngayon sa itinaas na nga itong aking service na ito. At para ito'y matanggalan na ng langis, sa tunay na sa tagal na hindi ito na napalitan ng langis. At akin nga sinilip itong aking ilalim na sasakyan para makita ko kung may tagas o may mga pagawa yung iba. Ay talaga napaka-quality pa ho ng aking are. Palibhasa nga are, alagang-alaga ko, service kong are. Kaya shout out sa ating mga kapiloto diyan. Kailangan ating ayusin ang ating mga service para dahil ito ating pinagkakakitaan sa ating pang-araw-araw, ay ating laging aalagaan. At ari na nga, at pinatagas na ang langis din eh. Ay talaga naman ang langis ay talagang kunlapot na kunlapot na yun. Sa tagal namang hindi napalitan ng langis. Ari nga pala hong pinagpa-change lang kong are, din ho sa Ayala Highway, din ho sa Shell, ay napakasarap ho din magpa-change oil. Alam niyo kung bakit? Ay napakabait ho din ng mga mekaniko din eh, lalong-lalo yung dalawang naggawa ho ng aking aray. Shoutout sa iyo, Kuya Aljon. Shoutout sa iyo, Kuya Junel. Talagang ikay na ikay ng dalawang iyan. Linis ang mga brake pad, linis ang mga brake shoe. Talagang ang problema lang ay nagtanggal ng alikabok si Kuya Aljoy. Talagang hindi man lang sinabi sa akin, talagang ako'y ang aking damit ay naging kulay puti eh, puti ay naging putim eh. Ay pero napakakatuwa itong dalawang ito. At shout out daw din pala kay Ma'am ano, kay Ma'am Carla Malaluan. Napakabait din ni Ma'am Carla Malaluan. Shout out sa iyo, Ma'am, ha. Napakabait mo at napakasarap mo kausap. Ay bukod sa mabait na, ay mabait mabait na, sexy at maganda pa. Ay talagang shout out sa iyo, Ma'am Carla Malaluan. Talaga ako'y hanga sa iyo at napakabuti mo. Lalong dalawang aray ay tinuta ganot, talagang pinagtulungan na nga yung sasakyang aray. May nag-aayos ng mantika para lalo sa sasakyan. At ito nga para ang lugar hong aray sa Ayala Highway ho. At talagang ay kita ka ninyo ang dalawang aray pandagisdis, pinagtulungan na yung service. Eh di na nadali naman na yung sasakyan. Ay kung kayo ho ay may mga sasakyan, ay di na ho nyo dalhin sa Shell Ayala Highway. Ay paano mga kasbag? Aray ayos na nga yung sasakyan aray. Oh, ay sige, shoutout uli pala Ma'am Carla Malaluan. Mabuhay ka, ma'am. At talaga napakabuti mong kausap at hindi ka maligalig. Bye bye po, ma'am.